Hello, mga kalods. Pagkwentuhan natin ang buhay ni Epifanio Labrador. Matindi ang tapang niya. Matindi ang pag-uusig sa I N C. Ay, ay, buta na palindong. Ngayon, natakot kasi tukay na daw yung tawag nito, yung yung kung saan siya lumulungga. Manan daw siya ng pamilya niya kasi nabasa yung mga message sa inbox, sa messenger, kung ano-ano. Eh, talagang ganun ang mangyayari kasi nga naman, minura mo nga naman talaga ang ang I N C. Minura mo naman, dami naman nasaktan sa ginagawa mo. Bagay, emotion mo yan. Kaya di mo di mapigilan yung mga kaanib sa I N C na yung emotion nila. Eh, ang masasabi ko lang sa iyo, sana humingi ka ng, sa kanila ng sorry. Uy, nahulog pa. Sana humingi ka na lang sa kanila ng sorry. Dahil di naman yung kawalan sa sarili mo eh, yung paghingi ng sorry. Kung hihingi ka naman ng sorry, yung taos puso. Yung taos puso. Kasi kung hindi taos puso ka humihingi ng sorry, baliwala lang yun. Baliwala lang yun. Kaya kailangan mong humingi ng sorry sa kanila ng taos puso. Kape muna tayo, mga kalods. Ah. Pasensya na sa background ko ha. Kasi yung background ko, huwag mo na lang intindihin yan dahil ganyan talagang <laughs> buhay mahirap. Ngayon, ang tangi ko lang na ma-advise sa'yo, Habang maaga pa, humingi ka na ng sorry. Di naman kawalan sa'yo yung paghingi ng sorry. Di yan kabawasan sa pagkatao mo. Kasi kahit saan na sulok ng mundo, maraming mga I N C nakapaligid. Luzon, Visayas at Mindanao man yan. Kahit pumunta ka pa sa ibang bansa, mayroon din. Kaya, minsan sa mga pananalita natin talaga, may nasasaktan sa damdamin. Pangalawa, eh, nasasaktan din yung mga kaanib sa iglesia dahil minura mo yung tagapamahalang pangkalahatan nila. Hindi pala nila, namin. Yun ang matindi doon. Dahil sa pagmumura mo na yun, yun ang problema. Yan ang problema. Tsaka, ano ba kasalanan ng Iglesia ni Cristo sa iyo? Wala naman siguro. Tapos, bakit galit na galit ka kay Rodan, uh, Congressman Rodante Marcoleta? Wala naman siya kasalanan sa iyo. Eh, hindi naman masama yung maglabas ka ng saloobin. Pero, minimi-minimize lang yung mga salita. Iniingatan na wala kang masasagasaan. Mm, ganun lang. Pero kung below the belt na ang nangyayari, tulad mo sa pagmumura sa tagapamahal, tagapamamahala ng Iglesia ni Cristo, eh, pinapanalangin nga yan eh, na huwag magkasakit, patuloy, patuloy bigyan siya ng malakas na kalusugan para maihatid pa kami sa kasakdalan ng mga paglilingkod sa Panginoon Diyos. Yun. Yan ang matindi dyan. Pero ganun pa man, ganun pa man, eh, Ang gagawin mo dyan, ihanda na lang ang sarili sa mga kaso. Eh, marami ang mga kaso. Paano mo pagsabay-sabayin yan, pagpuntahan? Sige. Ang my advice ko lang sa'yo, Epifanio Labrador, hanggang hanggang dito lang muna ang munti kong uh, live. At uh, susunod ulit. Sige. Salamat.